Hello guys, good morning. So andito tayo ngayon sa isa na namang tutorial ng vlog series natin. So one topic natin ngayon is ituturo ko sa inyo, okay, kung paano tayo makapag-reduce ng video quality, especially kapag kayo ay isang content creator, nag-upload ng mga videos, any kind of social media, alright, para makasave ng data usage. So, ito yung bibigay ko sa inyong example. Meron ako ditong original file. Okay. So, ang extension na naka type MP4. Okay. And then, meron siyang size na 495 MB. So, yan yung size ng video na ito. Okay, at saka meron lang siya siguro mga around 4 minutes yung duration niya. Okay, so ngayon, ang gagawin natin, ituturo ko sa inyo kung paano natin ma-reduce yung file nito sa mas mababang MB. Ang una nyong gagawin, okay, dapat meron na kayong download sa application or kung wala pa kayo, hanapin nyo lang to sa website. Okay, ito, Handbrake. Tapos, i-download nyo lang, depende kung ano yung platform ninyo, kung yan ba ay Windows 7, Windows 10, alright, compatible sa system ng laptop or desktop, any kind of desktop. Kung 32-bit or kung 64-bit, okay? So ngayon, meron na akong naka-install data. Ang gagawin lang natin, okay? <clears throat> Open ko lang tong Handbrake. Ayan. So, ito na yung platform natin. Wait lang, parang nagdoble. Okay. So, ito yung platform natin. Ang gagawin natin, it's either pwede mo i-locate kung ano yung video na gusto mong gamitin or pwede mo rin siyang i-drag. So, in my case here, okay, ang gagawin ko lang is i-drag ko lang yung gusto kong video, yung original source. Okay. Tapos, automatic na siyang maglo-load. Ang first step natin, napaka-easy at napaka-simple lang. Kailangan yung format natin naka MP4 para yung MP4 is compatible sa lahat ng, almost compatible sa lahat ng platform. Actually, maganda naman tong MKV kasi yung MKV ito ay high quality, alright? Pero sa ngayon kasi, para mas magandang gamitin is mostly yung MP4 para compatible sa lahat ng platform. So, ang una nating gagawin para ma-optimize natin, kailangan natin i-check yung box ng Web Optimize. So, in this part, kailangan natin dito sa summary. Yan ang una natin gagawin. Web Optimize. Tapos sa preset, meron tayong option. Ito yung mga option natin kung mapagpapilian, kung gusto ninyo is high quality, okay. Tapos sa akin, okay, ang gagamitin ko lang is yung default, kung ano yung default. Meron siyang default na 1080, alright, 30 FPS. Tapos, so naka-default lang siya. Sa dimension, wala na tayong gagawin dito or babaguhin kasi naka-default naman siya. Same with the filters, okay. Ang pinaka-importante dito is yung video, okay. Kailangan sa video, naka H264. Yan, naka-default na siya, nasa video encoder. Okay, naka H264 dapat siya. Tapos sa frame rate, para hindi mabago yung quality niya, okay, ang gagawin natin, same as source. So, same as source. Okay, tapos constant frame rate. Same as source at saka constant frame rate. Since okay na siya, so gagawa tayo dito, isa-save natin. Okay, ito yung original size natin. So, ilalabas lang natin siya. Like for example, dito sa labas, sa desktop natin. Tapos, ko-compare natin mamaya. So, ito na yung ikakopy natin. Okay. Click and then start encode natin. Okay. Ngayon, pagkatapos nito, aantayin natin dito kung mapapansin ninyo, nagkakopy na siya, ini-encode na niya or kino-compress or ino-optimize na yung video. Kukumpara natin mamaya based dun sa original size at saka sa output o result kung ilan ang difference niya, okay? So, 409. Ngayon, yung original size niya, meron siyang 495 MB. Tapos, dito sa kabila, pag na-optimize, titingnan natin, okay? Sige, antayin lang natin hanggang matapos.
So, ngayon, kung mapapansin niyo, malapit na siyang matapos. Alright, antay na lang natin. Kung gusto niyo ng maramihan, pwede niyo namang maramihan yan. So, add nyo lang tong add queue. Alright, so automatic na yan magpo-proceed. So, ngayon, okay, almost done, kunti na lang. 97%, 99. Alright, 99.96%. And finally done. Okay. So, now, titingnan natin yung results nito, yung properties. Okay, kung mapapansin nyo, ang laki ng difference, okay? Ito yung sa kabila from, ito yung original source natin, okay? 495 to 19 MB. Diba? Ang laki. Ang laki ng compression. Kaya ang laki ng difference, tignan nyo. Tapos, second thing here, ang gagawin natin, titingnan naman natin yung quality. Okay? So, ito yung original source. Ayan, ayan yung quality niya. Kung mapapansin nyo, kuha ito ng Osmo Action 4, sorry. Action 4, ayan. Action 4 siya. Tapos, ito naman yung copy na kinompress natin. Sige, play natin. So, ito na yung copy niya. Halos parehas lang siya. Walang nagbago sa quality. Okay. So, ngayon, ang laki ng difference niya, di ba? So, ang ganda. So, kung hanggang dito na lang, okay, kung may natutunan kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe para sa maging updated kayo. Okay? Sa sunod na video na i-upload ko. Maraming salamat sa inyo at have a nice day.